Mapagpalang araw po sa lahat. Sa lahat-lahat po, shoutout po. Ito may bago po akong pakikita po sa inyo na isa ko pong uh, alaga po na matagal ko na pong uh, inalagaan to. Na meron na po siyang uh, sampung taon na po mahigit na akin pong uh, tinatago at uh, iniingat-ingatan. Ito po isa pong uri po ng pangil po ng kidlat na original. Ayan, ang kulay po niya ay uh, kulay itim na naghahalo po siyang uh, kulay blue na may kulay green. Tapos, ayan po yung bibig, may mata. Ayan, bakat na bakat po. Ayan, kitang-kita po, nagagalit po siya. Ayan, mukha po, bibig, mata, tsaka po yung baba, yung, yung ulo. Ayan po yung kawangis niya. Ayan, napakalakas po niya. Oh. Ayan, kakaiba po ito. Ito po yung isa pong uh, matagal ko na pong alaga na ngayon ko lang po uh, pinakita. Kaya magandang mutya po ito. Isa pong uri po na pangil po ng kidlat na hindi po siya kalakihan. Ayan po siya. Ayan po yung likod. Ayan po. Ayan. Para po siyang uh, meteorite uh, black carbonado. Pero hindi po. Isa pong pangil po ng kidlat. Ayan. Hindi po siya magnetic. Ayan. Pag hinawakan ko po siya, ayan, ramdam ko po siya. Ayan. Isa pong napakagandang alaga ko po na pangil po ng kidlat na pambihira po. Ayan po, yung bibig po niya. Mata, para po siyang maskara po. Ayan. Isa ko po itong alaga na matagal ko na pong tinatago at iniingat-ingatan na isa pong uri po ng uh, pangil po ng kidlat. Ayan. Sige po, maraming salamat po at uh, shoutout po sa lahat. Sa lahat-lahat po dyan ng mga manonood. Sige po.